Hey guys! Ako si Weng and currently nandito ako sa tindahan namin. Ayan yung mga nilinisan ko dahil para ma-organize siya ng maayos at magandang tingnan. So, ayan. Dahil walang laman ng aming tindahan at hindi pa nade-display yung kadideliver lang ng mga delata, ayan ako, nagdi-display, taga-display, Dispatcha Dora tayo. So, ayan guys. Medyo may pagka-O C ako pagdating sa pagdi-display ng mga delata na to or kahit anumang item na available sa aming tindahan. So, ayan. Iniisa-isa ko talaga siya para mas appealing at magandang tingnan at nakakaingganyong bumili pag organize yung mga paninda at uh, para maraming pagpipilian na hindi nako-confuse yung ating mga client or ang ating customer para easy lang sa kanilang mamili dahil organize ang ating mga paninda. So, ayan ako. So, ayan, after ilang hakot, medyo uh, inuhaw si Inday, <laughs> kaya napainom muna ng Royal. And after that, guys, ayan, balik ulit tayo sa pag-arrange ng ating mga inumin sa loob ng ref. Usually, yung ina-arrange ko dito is yung mga Chuckie, soft drinks, um, mineral water. So, ayan. Habang nag-arrange, meron kaming pa-music, pero hindi ko muna siya mapaplay dito. Baka ma-copyright strike tayo. Oh, mahirap na. Mas, medyo masakit yung copyright strike, guys.
At dahil wala kaming kargador, so kami na lang muna ni Pam yung taga-karga ng mga karton palabas para sa aming pang-display. Ayan pa, marami-rami pa guys yung mga kailangan naming kargahin. <laughs> Ayan, pabalik-balik tayo. <laughs> Ano yan? Replay, replay. So ayan, si Pam. Taga-karga din ng mga bagong deliver na mineral water. Dalawa lang kami ngayon yung naka-duty dito sa tindahan at wala kaming lalaking kasama kaya sariling sikap lang talaga kami sa pagkakarga ng mga karton-karton ng mga uh, items na to. So ayan, hanggang ngayon di pa ako tapos sa pag-arrange ng mga delata guys dahil sobrang dami pero marami pa rin kulang. Dahil nga nagpasko, halos sold out lahat ng mga paninda namin. Thank you Lord sa pagbibigay ng maraming customer sa tindahan na mas nakakatulong sa amin at kay nanay talaga. So ayan, muling inom ulit ng Royal. Yan lang po yung aking tanghalian, yung Royal. Medyo naubos yung aking uh, energy kaya kailangan ko ng Royal.
So, after ko naman sa pag-display ng delata, eto na siya ngayon. Dahil ubos na yung mga delata dun sa loob ng aming, um, soon-to-be pharmacy. So, ayan, tumigil na ako sa pag-arrange. And ayan, marami pa, marami pang ating a-arrange. Ngayon naman, pinupunasan ko na yung mga drinks at yung mga hard drinks kasi nakatambak sa likod. At sayang na sayang dahil baka mabenta pa to mamaya. Kaya display na namin sa labas. Ayan, nag-wear lang tayo ng mask dahil mahirap magkasakit, guys. At saka meron akong allergy rhinitis kaya kailangan ko ng mask talaga kapag nagpupunas ng mga, uh, maraming alikabok. So ayan, prevention is better than cure. So sobra kaming, sobrang dami naming, um, wines and hard drinks. Fundador, yan. Um, Alfonso, yan talaga yung binibenta namin lalo na pag Pasko at Bagong Taon. Dahil yan yung mga mabenta, lumalabas yung mga pera ng mga tao dito sa paligid namin. So, tamang linis-linis lang muna kami ng bottle ng mga inumin na to para mas attractive kapag malinis at walang alikabok, guys. So, kaya ayan, isa yan sa mga diskarte bilang isang, um, tagabantay at tagatinda ng mga, uh, ganitong klaseng produkto, yung kailangan malinis. So, ayan.
So, mostly sa video to to guys, uh, mabilisang display lang yung ipapakita ko at paglilinis ng tindahan. Medyo hindi namin natapos kasi napagod na kami ni Pam sa kakalinis. And ayan, naglalagay na lang ako ng mga uh, drink sa shelf para organize ulit siya. Kasi medyo O C nga tayo, diba? Sabi ko kanina. Um, isang mabilisang video lang to na, kon- na merong konting voice over dahil nga uh, wala lang, gusto ko lang pakita sa inyo yung buhay namin dito sa may tindahan. Kaya ayan. So, thank you guys so much for watching. I hope you guys did enjoy. So, see you again on my next one. Bye guys!